Ano sira, sir?
Ano, flat?
Flat?
Ay, uli yan.
Ano yan, tubeless?
Hindi.
Ito sir, meron akong ano rito, pan-tubeless. Dito tayo. Ito sir, saglit lang yan.
Lapat na lapat eh.
Bigyan mo lang ako mga dalawang minuto. Saan ka ba papunta?
Dito.
Sa school?
Hindi, dito sa Pritil.
Ah, sa Pritil?
Binaba ko yung pamilya ko kasi ano eh. Hindi kaya eh, flat eh.
Ah, may kasama ka. Nasaan na?
Na nauna na ron.
Ah, sumakay ng tricycle?
Eh, papabulkanize ko sana rito eh.
Ito, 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 saglit lang to. Eh, baon ko kasi ito eh, kapag uh, sakaling napaplatan ako. Eh, ah, ito po.
Anong tawag po sa ganyan?
Extreme one Tire Sealer and Inflator. Kasi tubeless din ako eh.
Magkano yung ganyan, kuya?
Ah, hindi ko tanda yung presyo eh, pero ang estimate nasa one, one fifty something. More or less, one fifty.
Kasama na to.
Lahat na yan, lahat. Ano yan? I-type mo lang sa Shopee Extreme one.
Tigas na yata.
Type mo lang sa Shopee Extreme.
Ano yung titigil yan pag okay na yung tigas?
Ha?
Yung tigis niya, tigas niya okay na, titigil yan bigla.
Hmm. Oo, pagka yung, yung bang sapat na yung tigas, pag sapat na, titigil yan. Hmm, ayan, matigas na.
Ano po yung butas nyo natakpan na din? Di ba?
Oo, ayan oh.
Ah, natakpan na din siya. Magkano po yan, kuya?
Ha?
Magkano po yan?
Ay, wala akong bayad yan, sir. Nagre-rescue po ako ng mga nasisiraan.
Yun nga, natakpan na rin yung butas nun.
Oo. Eto, eto yan, sir, oh. Tire sealer, ibig sabihin, nagsisil. Nagtat nagtatakpan niya yung butas. Inflator, naghahangin. Yun, two in one siya. Sir, ang gawin mo, ibaba mo yung ano, yung motor tapos upuan mo. Titingnan ko kung okay na. Yan, upuan mo. O, yan, okay na. Ayan, okay na, sir.
Kuya, salamat po ah.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Salamat po.
Ay, mapunta, balikan mo na yung pamilya mo.
Kaya nga.
Sino ba yung kasama mo?
Dalawang anak ko tsaka yung ano, asawa ko po.
Ah, apat kayo sa motor?
Opo.
O, yan, balikan mo na. Nasaan ba naiwan?
Paano sila eh, pag ganun sila eh.
Sa Pritil? O, yan, mapupuntahan mo na.
Sige kuya, salamat po ah.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Kuya, maraming salamat ah.